Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day, isang magandang buhay po sa ating lahat. So yan ngayon ay ayan, katapusan na po ng Hunyo. So ayan yung ating mga bayarin na bills. So ayan, napaka-thankful ko po kasi nakaraos tong month of June ng nakabayad po tayo ng ating mga bayarin. So ayan po, makikita nyo po yan. Yan yung aking sample na ginagawa pagka nagbabayad po ako ng bills. So yan, nire-ready ko na po yung aking pera na dadalhin doon sa payment center na aking dadalan. So yan, isa sa mga kasama sa ating bill. So yan, katapusan po ngayon ng Hunyo. So yan, natutuwa naman po ako kahit paano, ayan, nairaos natin itong month of June sa ating mga bayarin. So yan, makikita nyo, ayan yung ilan sa mga binayaran ko ngayong buwan ng Hunyo. So meron pa pong iba dyan na hindi nakasali. So <laughs> ayan, ito yung pinaka-last na naiwan po. So ayan, nilagay ko po, binalot ko po sila sa isang typewriting. So ganyan po ginagawa ko pag nagkakasabay-sabay po yung aking mga bayarin. Inaano ko po sila, sineseparate ko sila. Minsan paper clip na may kasamang papel, or yan yung nakabalot dyan isa lumang notebook po ng aking anak. Kinuha ko po yung mga lumang notebook ng anak ko, yung napapakinabangan. Yung iba niya may sulat pa po yung likod niyan. So yung hinarap ko po, yung walang sulat. So ayan, nakaready na po yan, nakasulat na po yun yung ating SSS, BDO credit card, tuition fee, books, and then yung ating Meralco. So ayan, sabi nga ng mga financial guru na napakinggan ko po isa, dapat ayun, pay yourself first. So kahit paano may naitatabi po tayo dapat sa ating sarili. So yung isa sa mga kasama sa budget ko po yan, yung aking SSS voluntary contribution po. So ayan.
Ayan, kahit paano yung ating SSS na yan is 45 years old po ako nung kumuha niyan. So mga 8 years ko na po siyang hinuhulugan. So ayan, talagang nilalaanan po natin yan ang ating budget. Yan naman po ay para sa ating sarili. And then sa kahit paano, yan may mga beneficiary po tayo dyan. So yun, dapat talaga sinasama talaga siya sa budget. So dati iniipunan ko po yan ng 20-20 pesos isang araw. So ngayon medyo kasi hindi ko siya naaanuhan, kaya isinisingit ko po talaga siya sa aking budget. So ayan naman po, makikita nyo naman po, ayan ang ating BDO credit card. So sa mga sumusubaybay po sa aking channel, so nagpagawa nga po tayo ng ating CR dito sa itaas, ng ating comfort room dito sa itaas po, kasi binabaha nga po tayo dito sa Valenzuela. So need ko po talaga na ipaayos yung aming ano dito sa itaas, ang ating CR. So kasi mahirap bumaba doon sa ibaba pagbaha. So yan, kaya ginamitan ko po siya ng credit card. So wala naman po sa mga na gumamit ng credit card kasi basta ito naman ay kontrolado mo at napapaglaanan mo ng budget. At since nung nagkaroon po ako ng credit card, proud to say na wala po akong late payment, wala po akong penalty, wala po akong nalagpasan ng mga due date na yan. So talagang <laughs> nakalista po siya sa aking talaan, ang ating credit card. So never po talaga tayo na ano. Kaya nga po, yan, matik po na dumating sa aking bahay yung ano, kasi naka 6 years, 5 years o 6 years, after 6 years po yung ating panibagong card kasi nag-expired na po siya, dumating po dito sa ating bahay. So wala po tayong ano dyan, basta yan ay tama yung ating paggamit, okay lang po yung credit card na yan. Sa kumain sa mga budget ng nanay this month of May, June, July, ang ating enrollment. So yan. So may kambal po akong anak. So yung kambal ko pong anak is yung isa na i-enroll ko na po, yun, at nabayaran ko na yun ng tuition fee niya na buo. So, ang gusto ko po sana is mabayaran din kahit kalahati sana yung tuition ng aking tawag dito, ng aking kambal, yung aking bunsong lalaki. Kambal po kasi yung aking anak, kaya po medyo mabigat yung kanilang tuition fee kasi dalawa yung set ng book and then yung ating tuition. So yung aking kambal na babae is nabayaran ko na, pinull payment ko na. So sana gusto ko yung sa kambal kong lalaki is mahati ko sana yung tuition, semestral sana yung gagawin ko. But, so yung kinulang talaga yung ating budget. Hindi ko siya talaga ma-stretch. Kahit anong gawin kong stretch talaga, kulang-kulang talaga. So, ang ginawa ko po dyan is nag-monthly na lang po ako. Kasi kinompute ko po dun sa binigay po sa akin na copy, ayan, dito sa copy ng tuition fee, halos parehas din naman po. Wala siyang tubo kay monthly mo siya, semestral mo siya.
Yung sa cash, talagang kahit paano, maliit siya. Pero dun sa ano naman is, tawag dito, may tubo siya talaga. At dahil nga sa short tayo sa budget, dahil nga sa short tayo sa budget at medyo maliit naman yung tubo rin, kinompute-compute ko siya. So, nag-monthly na lang tayo. So, yung ating pan-tuition fee na yan, ang bigat po kasi dalawa yung libro, dalawa yung itutuition natin kasi nga kambal yung ating anak. So, gustuhin ko man siyang isemestral, hindi po talaga aabot yung ating <laughs> budget. Masisira talaga yung ating budget. So, yun yung kagandahan guys na nagbabudget. Kasi talagang naano mo yung ano, yung pera mo na imo-monitor mo. Kasi kung ipipilit ko siya na i-cash or i-semestral, magsasuffer yung iba nating bayarin eh. So, ganun din ang magiging takbuhan mo, mangungutang ka rin. So, dapat ano na lang natin, i-monthly na lang natin siya. So, mas magaan din po kahit paano kasi nga maliit yung binitawan kong pera, yan, nag-down lang po tayo doon sa ating school. And then yung ating books, nag-down lang din po tayo. So, two set of ano yun, yung sa ating libro, dalawang ano po yun, set kasi nga po tawag dito, kambal yung ating anak. So nag-down lang din po ako doon. So hindi ko na rin po siya kinash. Kinuha ko lang po kung kailan yung talagang due ng payment ko. Then pinicturan ko para hindi ko siya makalimutan. Yung ating tuition fee at yung ating books. So, yan talaga yung ano, pumapasok sa mga budget ng mga nanay pagtungtong ng May at June talaga, guys. Kasi yung mga set of uniform. So, yung mga gagamitin nilang mga uniform, bags, shoes is yun na lang pong pinaglumaan nila. Why? Kasi grade 10 na po sila. So, graduating na po sila ng kanilang junior high. So, yun. At yan naman po, ang susunod natin, ito yung mga huli ko talagang binayaran is yung ating Meralco. So, yung ating Meralco bill po is medyo bumaba. So, yun. Unlike nung nakaraang buwan, halos 4,200 something ganun ako. So, ngayon bumaba talaga siya. So, natuwa naman po ako. So, yan talaga din yung isa sa kumakain ng budget ng nanay, yung ating tawag dito, yung ating electric bill. So hanggat sa makakatipid tayo, so ang may aircon po yan. So nag-aircon po kami. So yung binayaran ko ngayon is 3,700. So tatlo po ang aircon. Inverter po yung mga aircon. So natutuwa naman ako bumaba po yung ating kuryente. So, hindi naman po kaartehan sa buhay yon kasi nag-work naman po tayo. So, kahit paano, bigyan natin ng ginhawa yung ating sarili. So, gusto ko pag natutulog po talaga ako, eh kahit paano, naka-aircon po tayo. So, nagtitipid na lang po tayo sa ibang bagay. Hindi po tayo madalas mag-mall. So, yun. <laughs> Bumibili po tayo ng ano na lang, mga merienda, pasalubong doon sa ating mga anak. Kasi kung dadalhin ko pa sila doon at doon ko sila ikakain, eh, mas marami pa silang makikita pag nag-mall.
Dinala ko sila doon sa mall, mas marami pa silang makikita at mapapabili pa tayo. So ginagawa ko, inuuwian ko na lang sila ng pasalubong pag may extra budget po tayo kanina. So dahil nga yan, lumiit yung ating electric bill. Kanina iniwan ko sila ng pasalubong po tayo ng Jollibee spaghetti. So yun. At yung ano yun, yung may mix and match po. So yun. <laughs> May kasamang Coke float. So natuwa naman po sila sa pagkagising, pagkababa ko kanina, nakapaghugas na sila ng pinggan doon, nagwalis na sila. So yun, konting para naman natutuwa din kahit paano yung ating mga ano. Na yung ating mga bayarin, ito yung sa ating tuition fee, so ito yung sa ating credit card, so ating Meralco. Yung sa SS hindi ko siya nakita kasi maliit lang po siyang papel. So sa Western Union po tayo nagbayad at napaka-thankful ko kasi ang bilis ng service ng Western Union po. So nakabayad tayo doon. Unlike po doon sa SS office po is ano tawag dito, offline po. So yun, nagpunta pa ako doon and then lumipat po ako sa ibang doon nga, nag-Western Union tayo. Ang bilis po, nakabayad po tayo na maayos doon. So, magno-notify po sa atin yun na after ng ilang days. So, yun. Ito yung ating mga bayarin po na yan na talagang isa sa talaga na nilalaanan, binabudgetan ng mga nanay. So, alam nyo yan guys, napaka-importante talaga na ating upuan yung ating mga bayarin. Why? Kasi, kagaya nga po yan yung sa tuition fee ng aking anak. So, gusto ko sana iyan i-cash. Doon sa aking notebook kasi, nakalagay doon na 8K sana yung babudget ko dyan. Kaya lang nga kasi kulang. Kulang po talaga siya. So, imbis na hindi ko siya muna i-enroll at tawag dito, kumbaga ipipilit ko siya, eh, baka mamaya nga ano naman yung ating mga ibang bayarin. So kaya ginawan ko na lang po talaga ng paraan at naka-enroll po tayo na hindi naman magsasuffer talaga yung ating budget monthly. So ayan, halimbawa, yung may pambayad ka na ng Meralco, ibayad mo na agad dyan. Why? Kasi kapag kaya hinold mo, pinigil mo yung pambayad mo at saka ko na lang ibabayad, bukas na lang, tsaka na lang, mamaya na lang. Alam niyo ang mangyayari dyan, kapag iyan, eh, hinold nyo yung pambayad at hindi nyo na ibayad agad, pagka meron kang bayarin o gastusin, diyan mo kukunin eh, sa pambayad na, sa mga pambayad ng mga ano na yan eh. Kahit pala alin dyan, kahit alin dyan yung ano, i-delay niyo yung mga pambayad or huwag niyo munang ibayad or i-hold niyo muna yung pambayad ninyo. Pagka may biglaang gastusin or kinulang na gastusin sa bahay, so anong mangyayari? Diyan kukunin yung budget. So anong mangyayari? Masisira yung inyong budget. Ang mangyayari, baka hindi nyo maibayad yung para sa ilaw, hindi nyo ma-enroll yung inyong anak. So dapat ganyan, kapag <laughs> meron ng pambayad, ayan, pinagsasama-sama ko na siya para, ayan, isang hugot na lang sa bag ko, isang kuha ko na lang doon sa aking wallet para hindi magulo sa Doon ko na lang talaga iaabot. So, yung mga PRN niya nakasulat din sa papel na yan, sa ano na rin yan, pati yung ating credit card number, so yung ating account dyan na nakasulat na para hindi ko na hanapin sa aking cellphone. So, mabilis, mabilis yung ating pagbabayad. Guys, thank you, thank you for watching, and if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification ng mga upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.